Madam C, maraming salamat. Tatanggap na namin ang binigay mo sa amin. Thank you so much. Celine Biroy, maraming salamat, sis. Madam C, thank you, thank you so much. Ito na po, bubuksan na po namin. Ito. Kay Madam C, galing ng Happy Tambayan. Yan, kay Happy Tambayan. Grabe. Hindi na makapakawala dito, ano ha, sis. Celine Biroy ah. Hindi na makawala, sis. Sobrang ano, dami ah. Daming ano ba to? Skastik. Thank you, sis. Celine Biroy, Madam C. Happy Tambayan. Thank you so much po. Ito na po, bubuksan na po namin. Thank you, thank you so much. Hindi ko mabuksan na. Wala na akong lakas. Ay, yung mga ano sa pagluluto. Thank you, Madam C. Tsaka, itong mga, ano kaya to? Miranda. Buksan natin. Wow, ganda. Para sa, bigay ko ito sa mga anak ko, Madam C. Bracelet daw ito na kayo. Yan. Para sa aking mga anak. Tsaka ano itong isa. Ah, ito may ano pa dito. Ano to? Dalawa oh.
Eh, kaya naman dito.
Para ata dyan sa ano ma.
Dito mayroon pa dito eh.
Ayan, basahin mo lang paano yun.
Ah.
Basahin mo na ano ito eh. Thank you, Madam C. Ah, may mga bag pa. Ito bag. Yan. Ang cute oh. Saka itong sapatos. Wow, bago. Thank you, Madam C. Ang ganda, Madam C. Wow. Kasyang-kasya sa aking panganay.
Ah, meron din ata siya dito.
Thank you, Madam C. Tsaka lagyan na ng mga patungan ng kaldero. Thank you so much. Naalala mo ako, Madam C.
Ah, maisasaksak ata ito ma.
May payong pa si Madam C. Thank you, Madam C. Maraming salamat. Wow, ganda ng sapatos, Madam C. Thank you, Madam C. Maraming salamat. Happy Tambayan. Thank you so much po.
Ito na po lahat, Madam C. Tsaka ito. Yan. Tsaka ito, mga ano sa pagluluto. Thank you so much.
Thank you so much po, Madam C.
So, thank you, Madam C. Ang gaganda yung bigay mo sa akin. Thank you so much. God bless.